Libot ko nga kayo dito sa Plaza Lucero, Cabanatuan City. Ito pong Plaza Lucero ay isa sa mga pinakamakasaysayang lugar sa lalawigan ng Nueva Ecija. Partikular, ito po ay matatagpuan sa lungsod ng Cabanatuan. Sa ngayon, ito po ay well-developed bilang isang parke, libutan ng ating mga kababayan, pasyalan. Makita natin, ay napakarami po na tao ngayon dito. Especially, ito po ay Christmas season pa rin, kaya makita natin ang daming mga tao. So, mamaya po ipakikita ko sa inyo ano ang halaga nito sa kasaysayan ng Pilipinas, Kachokaran. Pero tingnan muna natin mga Kachokaran, tingnan muna natin itong mga dekorasyon, itong mga pailaw. Ayan. Ayun, nakatalikod po sa atin mga Kachokaran ang isang rebulto. Pupuntahan natin ang rebultong yan mga Kachokaran. Samantalang ating pong minamasdan ang kapaligiran nito pong Plaza Lucero. Ito po ay nasa tapat ng Katedral ng San Nicolas de Tolentino, mga Kachokaran.
Ano po ang mensahe sa ating tema? Napapay mismo. At magandang tingnan natin ano ba ang mensaheng ito in relation
Ayun po ang pinakaentablado ng Plaza Lucero.
sa mga nagkakaroon.
Ang magkabilang gilid po nito, itong sa ating kaliwa ay Del Pilar Street at nasa atin namang kanan ang Rizal Street. Ngayon, sinasabi natin ito po isa sa mga pinakamasaysayang lugar dito po sa lalawigan ng Nueva Ecija, specifically sa lungsod ng Cabanatuan. Ang rebultong ito. Masdan po natin mga Kachokaran, ang rebultong ito. At narito yung tatak. Ganito po ang isinasaad dito sa marker mga Kachokaran. General Luna Statue, Cabanatuan City. A statue of General Luna astride a horse stands at the plaza of Cabanatuan City in front of the cathedral. General Antonio Luna and his aide, Colonel Francisco Roman, were assassinated on the afternoon by members of General Emilio Aguinaldo Presidential Guard. So dito mga Kachokaran, dito po napaslang si General Antonio Luna. At ang estatwang ito, si General Antonio Luna. So ito po, kilala nyo mga Kachokaran, lalo na yung mga bagong henerasyon nakilala ito pong si General Antonio Luna sa kanyang makasaysayang pelikula, yung Artikulo 1. Di po ba? Ayan. So balikan po natin para naman kayo po mismo ang makabasa ng nakasaad dito.
So ito po mga katsokaran yung tinutukoy na katedral San Nicolas de Tolentino. Dito rin yung dating College of the Immaculate Conception. Bukod po kay Antonio Luna ay narito rin ang rebulto ng ilan pang mga bayani, si Apolinario Mabini, si Paco Roman, si Pedro Paterno, at muli po si Antonio Luna. So ito mga katsokaran ang makasaysayang Plaza Lucero ng lungsod ng Cabanatuan. Ngayon po ay puno ng Christmas lightings
Kinuha na pero kumuha siya ng tao na magaling.
kung saan makikita natin naglilibang yung ating pong mga kababayan.